So ngayon, <laughs> papakita ko na po sa inyo yung aking sapatos na maganda at mabaho. <laughs> Ito mga katuba adventure, yung sapatos natin na sira na. Yan. So nasira na no mga katuba adventure. Bili ko po to ay nasa halagang 600. Yun, what's up mga katuba adventure. So ito mga katuba adventure, ngayon lang tayo muling nagpapakita sa channel natin o gumawa ng vlog ulit. Medyo nabisi lang tayo sa hanap buhay natin mga katuba adventure, sa konting hanap buhay. So minsan walang kita, minsan meron. So ngayon mga katuba adventure, dito tayo sa bahay ng mama ko sa ilalim, dito sa ibaba. So nakahiga lang tayo no mga katuba adventure kasi yun nga, napagod ako sa pag-practice namin ng sayaw na Zumba mga katuba adventure. Yan, kasama ko yung misis ko, yun oh. <laughs> Parang ano, nakahiga. So medyo blurred yung camera natin mga katuba adventure kasi yung camera ng CP ko ay medyo nasira na. So may biak kasi. Ayun. Mga katuba adventure, update tayo ulit sa channel ko. Ayan tayo naka-vlog ulit. Eh, tagal tayong hindi nakapag-vlog dahil matagal tayo sa paghahanap na sa pagtatrabaho, sa konting kita natin sa trabaho. So ngayon mga katuba adventure, gusto ko sanang ano <laughs> bumili ng bagong sapatos para sa Zumba dance namin, para sa ano namin, sa sayaw namin dito sa lugar namin sa Margosatubig, Zamboanga del Sur. Meron kasing contest by ano, yung tinatawag na tawag dun sa amin mga fratman. May contest kasi yung mga fratman dito, yung tinatawag na Greek Zumba. Yun. So Yung request namin by group namin, yung mga kasama namin ay yung susuotin daw namin white shoes. Shoes. <laughs> Ano ba yun? O sapatos, white na sapatos. So wala tayong white. Meron lang ako dito yung black o maitim na sapatos o itim na sapatos. Ayun, maitim. <laughs> So ito mga Katuba Adventure, sana ba yun? Yung sapatos natin. Ito. Yan, medyo blurred yung ano natin, no? May kulay ano dito, parang may white sa gilid ng kamera natin. Kasi nasira na yung kamera ng ano ko, CP. Sinalaglag to o natapon. Kaya yun. So, minsan wala tayong load. Hindi ako nakapag-load palagi kasi yung CP ko iniiwan ko lang sa misis ko kapag may trabaho ako. Ngayon, yung channel ko mga Katuba Adventure, pinagalaw ko po ito kay Boss Walbor Salcido, Sir Walbor Salcido. So, ito mga Katuba Adventure, no? So, ipagpatuloy natin yung papasalamat kay Sir Walbor Salcido. Salamat, Sir Walbor, sa iyong paggalaw sa channel ko dahil yun nga, palagi mong pinalive o nilalive yung channel ko. Malaking bagay na yun sa akin, Sir Walbor. Dahil yun, nagalaw pa rin yung channel natin kahit hindi ako naka-upload dito. Yan. Ito po yung channel ni Walbor Salcido, mga Katuba Adventure. Ayan. Yan. So, Walbor Salcido po. Salamat, sir. At sa lahat ng sumuporta sa mga video namin, walang iba yung Team Lutong Mahirap Family, Team Lilipotpot, at sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa YouTube channel. So ito mga Katuba Adventure, muli tayong nag-vlog o nag-upload ulit sa channel natin. So ngayon, <laughs> papakita ko na po sa inyo yung aking sapatos na maganda at mabaho. <laughs> Ito mga Katuba Adventure, yung sapatos natin na sira na. Yan. So nasira na, no, mga Katuba Adventure. Bili ko po to ay nasa halagang 600. So matagal na kasi ito. Palagi ko itong ginagamit kapag nagtuturo ako ng sayaw. At yan, ito ang nangyari mga Katuba Adventure. Ayan. <laughs> Amoy sapatos nga. Chichas. <laughs> Joke lang mga Katuba Adventure, hindi mabaho yung paa ko ha.
At saka itong isa, wala na rin. Wala na din ito mga katuba adventure. Ayan. So, kailangan namin ng bagong sapatos. Kailangan namin ng puti na sapatos mga katuba adventure para sa sayaw namin na Zumba. So, medyo ngayon, ang problema, nahihirapan akong bumili ngayon mga katuba adventure. Kasi yung kita ko, yung income ko sa trabaho ngayon, nasa anak ko lahat pa napunta. Kasi malapit na yung pista namin dito at lahat ng yung dalawang anak ko sumasali sa field demo. So kailangan din nila ng bagong uniform at saka sapatos. So doon napunta yung kita ko, yung income ko sa pagtatrabaho sa shop at pagtuturo ko ng sayaw. So ngayon ako naman yung namomroblema <laughs> sa pagbili ng sapatos. Eh, wala tayong pangbili. Malapit na yung sayaw namin na Zumba ngayong ngayong 23, February 23. So ayan, sana merong maawa dyan, merong maluoy dyan sa kalagayan natin nga merong mag-sponsor ng bagong sapatos dyan, kahit puti lang. Ayun. <laughs> Ito adventure, walang wala na to. Hindi na to pwede isuotin, no? Baka pagsayaw natin dyan sa entablado, sa harapan ng mga tao. Kasi ako yung sasayaw mga katuba adventure. Yung nakikita nyo palagi dito sa vlog natin, yung mga tinuturuan ko po ng sayaw. So yan po yung nakikita ninyo. So abangan nyo mga katuba adventure kung makasayaw man ako, kung may sapatos tayo bago. So makakasayaw ako. Kapag wala, so iwan lang kung meron tayong mahihiraman para sa dance contest namin dito sa Zumba. So ako na naman yung sasayaw mga katuba adventure. Abangan nyo po. Makikita nyo po yung sayaw ko sa Zumba. So ito, wala na to. So gusto ko sanang sumuot ng yung naisipan ko mga katuba adventure. Siguro kung pwede itong sandal na susuotin natin ito. Yan, oh. So susuotin natin to. Kaso <laughs> hindi daw magsandal, magsasapatos daw kami. <laughs> Ayan. Abang-abang lang kayo, no, mga katuba adventure, sa sayaw natin na sa sayaw namin na Zumba. So sana meron tayong bagong sapatos na mag-i-sponsor dyan. Baka sakali naman may maawa dyan o maluoy. <laughs> Ayan. So dito pa rin tayo sa bahay ng mama ko, no, mga katuba adventure. Ayan, oh. So kasi yung bahay namin mga katuba adventure, wala na. Puntahan natin yung bahay namin para makikita ninyo yung kalagayan ng bahay namin, dating bahay namin. Eh, nakitira na lang kami sa bahay ng mama ko. Wala na kasi kaming pangayos sa, yan, mainit, no, sa bahay namin.
Yan, dito pa rin tayo, yung daan papunta sa bahay namin. Oh, ito na tayo, dito na tayo mga katuba adventure. Ayan, dito muna tayo mauna sa gilid. Tingnan nyo mga katuba adventure, yung bubong namin. Yan, bumigay na. Wala na. Yan, wala na mga katuba adventure, oh, yung bubong namin, oh, nasira na yan, oh. Bumigay na, butas na dito yung dingding. At saka yung sahig, ayan, bumigay na rin. So, doon na lang sa kusina, parang hindi pa bumigay. <laughs> May pag-asa pa. <laughs> Ito, papasok tayo sa loob. Yan. Dito din mga katuba adventure, dito rin, oh. Kailangan mag-ingat tayo papasok diyan o dito kasi ano yan, baka bumigay, malaglag tayo sa lalim. <laughs> Ayan, tara, oh. Oh. Yan, wala na. Oop, nasira na rin yung pintuan namin. Ito yung pintuan, wala na. So, yan, yung kwarto namin dito mga katuba adventure, oh. Ayan, oh, nilagyan na lang namin ng lubid. At saka doon, wala na talaga yan. Sira na talaga yan. So, yung pag-asa dito na lang sa kusina namin. Yan, oh, may yung kusina namin, butas na rin yung ano, dingding. At saka dito nilagyan ko na lang ng ano, tawag dito, habol to, habol. <laughs> Ayan, yung dito mga katuba adventure, oh. Ayan, ah. So mga katuba adventure, yung nag-sponsor sa amin ng washing machine, yung bigay sa Team Lutong Mahirap Pamilya. So ito pa mga katuba adventure, oh, buhay na buhay pa. Yung kinain na lang yung styrofoam sa daga. Yan, oh, kinain. So ito yung ano, washing machine, oh, buhay pa. Washing machine na binigay sa Team Lutong Mahirap Family. So hindi namin yan inano mga katuba adventure, inalagaan talaga namin yan. So hindi yan masyadong nagamit sa asawa ko kasi natatakot siya sa bayarin sa kuryente. Minsan kasi lumalaki yung binabayad namin sa kuryente kapag nagamit namin masyado to. So minsan na to gagamitin na asawa ko. Yan, oh. Buhay na buhay pa. Salamat sa Team Lutong Mahirap Family. Ito pa, buhay pa yung washing machine na binigay ninyo para sa asawa ko. Yan. Ito, yung kwarto. Tuloy tayo dito sa bahay natin, namin. Mag-tour tayo. Ayan. So, hindi na namin to natulugan ng mga katuba adventure yung bahay namin kasi wala na kaming ano, tamang mahigaan. So, Plano ko sana paayusin to. So yun nga, malaki pa yung ano natin, titiisin na gagawin para mapaayos yung bahay namin. Ayun. So may mga ano tayo dito, kahoy na nabili pero konti pa lang to. So minsan nga walang kita. Katulad ngayon, yung kita ko napunta lang sa dalawa kong anak para sa ano nila, sa sayaw nila na para sa pista, ngayon pista dito sa lugar namin. So may mga binibili kasi silang ano, damit at saka sapatos. Ayun. So ngayon ako yung wala kasi <laughs> nasali ako no sa sayaw mga Katuba Adventure sa mga fratman. So pinasali ako. Ngayon ang problema sa pagsali ko mga Katuba Adventure, yon, wala tayong sapatos. So wala tayong pambili ng sapatos to. Yan. So wala tayong pambili ng sapatos. So sana merong maawa, maluoy dyan na magi-sponsor. <laughs> Sana na mabigyan tayo ng bagong sapatos para makasali ako sa sayaw na Zumba Dance Contest. Ayun. So ito yung misis ko, anong hinuhugasan niya? Nilabhan niya yung antipara ng anak ko. Yan, kain tayo mga Katuba Adventure. Yan, kasi mga ano siguro, mga 3 PM mamaya. So nasa mga 2:45 pa tayo, 3 PM. May lakad ako, magtuturo na naman tayo ng sayaw. O tapos, pagkatapos namin mag-practice ng sayaw, pagkatapos kong magturo ng sayaw, may practice kami ng sayaw sa kagrupo ko sa Zumba Dance. Ayun. Ako pa rin yung nagturo, pero abangan nyo mga Katuba Adventure, sasali ako kapag meron tayong ano, bagong sapatos. <laughs> Yan, salamat sa mga nagsuporta kahit minsan lang tayong naka-upload. Ayan, salamat sa inyong lahat mga Katuba Adventure.